Uhu, grabe oh, kaliwat kanan, wala sasakyan na laki. Tayo sa gilid lang, sa gitna lang. Ito, konti pagkakamali lang dito, yari tayo dito. Kaya ito oh. Hindi pwede magkamali dito, boy. Naku po. Ito din oh. Hindi tayo makakasingit dito. Ano kaya sumingit dito? Kaya ba natin to? Sige. Wag lang, ayan. Kaya, wag lang sumablay yung preno natin. Ito kaya, kaya ba to? Anak ng hirap naman ito. Alanganin to, alanganin. Hindi, kaya, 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 kaya. Singit lang. Ito. Kaya, kaya. Singit lang. Grabing traffic talaga dito, oh. Kailangan natin makalabas dito sa area na to. Dito, dito, labas na tayo dito. Yun.